Good morning. Good morning, good morning everyone. So, ayan si tatay ko. Yung bahay namin guys, malawak kasi yung kanyang palibot. Hindi nakakayanin ng mga magulang ko na magwalis ba. Kaya ayan si tatay ko, nagsiga. So, nagsiga si tatay ko dyan sa likod. Ayan. Kaya mabilis ang maganda ang tubo ng mga pananim dyan guys kasi laging nagsisiga si tatay ko. Ayan. Ayan guys, ang tatay kong ano na 73 years old na hanggang ngayon wala pa siyang maintenance. Praise God, salamat at ganyan sila ka-healthy. So ayan guys, mamaya-maya iikutin natin yung ano, mga halaman ni nanay ko. So samahan niyo ako guys na ating silipin. Kanyang halaman. Ayan. Iba-iba yan. Talagang, talagang pinaghihirapan niya yung mga halaman na yan.
Yung kambing na yan, pag inilapag mo yung pagkain sa lupa, hindi niya kinakain.
Thank you, thank you so much sa inyong lahat. Salamat, salamat ng marami sa patuloy niyong walang sawa sa ating munting bahay. Keep safe and ingat everyone. Bye-bye.
Missing someone. Missing someone.